May bunga naman yung atis. Ayan. Madalang yung bunga. Ayan, atis yan. Atis. May atis. Yan, sili. Ayan yung mga sili ko, mga tanim. Yan. Yan. Update ng maliit na hardin. Hmm. Hmm, kaunting halaman. Shout out po sa walong tao dyan. Shout out po. Kung nakikita ang comment. Shout out po sa inyo. Shout out po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nag-update lang po ako ng aking maliit na taniman ng sili. Nakakatuwa lang kapag yung tanim mo, ang daming bunga. Shout out po. Thank you po sa patamsak. <laughs> Hindi pa po ako marunong mag-jacket. First time ko pa lang pong mag-live. First time ko pa lang pong mag-live, hindi ko pa po ako marunong mag-pin. Thank you po.
Pasensya na po, hindi po ako marunong pa mag-ano. Wala pa po akong alam sa Mhm, okay. Wala, hindi ako makita. Hindi ko alam ang pipindutin.